Magandang umaga po mga guys. Andito po kami sa Dalakit. Dito po sa aming bahay. Ayan po. Ayan. Inaayos pa po. Hindi pa po tapos. Kasi ang pagtatrabaho nito ay ano, panlingguhan lang po kasi andun po sina ang Joey the Great, andun po sila ngayon sa bahay nila sa ano, sa kay Oba. Ayun po, yung karpentero. Ayun.
Sana, iya. Ginaliwat.
Ayan o.
Para di kita magsulod yan na sa P B.
Ayan po. Ayan po, inaayos yung ano namin, yung kusina. Kasi hindi po kahapon na ano, hindi po natapos. Wala kasing ano, walang pako. Hindi nag-deliver yung ano.
At lang nga liwat.
Doon sa may hardware.
Taliwan sa mga kuwan.
Ayun po. Kahapon ay kabit na po yung ano, yung dingding. Ayan po. Ayan, sa palibot. Pero hindi pa po tapos kasi naubos nga yung ano, naubos yung pako. Saka hindi, hindi kaagad dumating kahapon. Ngayon lang po dinala ko. Kinuha ko doon sa hardware. O, ay mamaya i-deliver dito yung ano, dadalhin dito yung sahig namin kasi yan po, wala pa pong sahig. Nahihirapan nga po kami ano, kumilos. Yan po mga gamit namin. Mga bulok na kasi ano, sa kauulan. Ayan po. Diyan lang po nakalagay. Mga bulok na po yung iba. Yung iba pinagtatapon na namin. Hindi na po kasi mapakinabangan. Pati yung ano namin, wala na. Saingan. Wala na. Nasira na rin. Kaya sana, sana suportahan po ninyo.
Shout out lang.
Suportahan po ninyo ako sa aming bahay po. Tulungan po ninyo kami.
Pati po si ano, pati po kay Amba Joey the Great, pasupport naman po. Saka po yung mga kasama niya, Nelson T V Official, Playmix T V, Edna Condor, Rina T V Official. Pasupport naman po mga guys. Yan lang po. Salamat po. Bye-bye.